Good afternoon! With my red lipstick and my red clothes. Si Amy rin, oh. Ang pula-pula ng pisngi ko. Pati ng lips ko. Oh no! <laughs> May gala kami ngayon. Dahil may gala kami, isasama namin kayo. Pupunta tayo dun sa may magandang lugar. Sa may mga umiilaw-ilaw na gano'n, no? Excited ka na ba, May? Hindi. <laughs> Hindi. Why? May kasama kami, nandun si Rose. Tapos, si Ate Ruby naman, nandun pa sa seven eleven. Kompleto na kami. Si Amy, si Ate Ruby, si Rose, at ako. <laughs> Pupunta tayo sa magandang lugar. Sa nagbi-bling-bling. Surprise muna para may ano, may thrill, kunwari. See you later! Let's go! Tayo na lang tayo. Sige, dyan tayo maipon. Nandito na kami. Nandito na kami. Sisimulan na natin ang adventure natin. Let's go! Mamaya mag-alcohol ako. Alcohol time. Tara na. Three tayo. Three. Three muna. Magsisimula tayo sa exit three. Sasabihin ko na kung saan kami pupunta. Charan! Dito, sa Christmas Land. So, tara na. Doon tayo sa exit three. Dito kami galing kanina sa Kunyang. Tapos, dito kami sa... Saan na? Yun. Sa Banqiao. Diba? Hindi na kami nag-transfer. Blue line. Mula lang to dito sa amin. Ayun pala. Itong Kunyang, malapit lang to sa amin. Tapos, yan lang. Dire-diretso na. You are here, Banqiao. Nandito sa Banqiao yung Christmas Land. So, tara na. Let's go. Tara.
Ayan na siya! Nakikita ko na yung Mapol! Mapol na tulay! Welcome to Banqiao! Christmas is in the air. Habol tayo! Dali!
Penge, sabi ni Amay.
Welcome to Banqiao! Tara, ang dami ng tao. Tao is life. Ayun na. Medyo kunti pa yung tao dun sa Mafol, oh. Dun muna tayo habang may liwanag. Maganda kapag may araw pa eh.
Marami na nga tao sa loob. Ang dami, oh.
Pero hindi pa ganun kakapal. Tara na. Let's go! Ang dami ng tao.
Saan ang daan natin paakyat?
Dito, tara. Yun muna ang pupuntiryahin namin kasi maganda yung view niya kapag may liwanag. Mamaya iikutin natin yan. Ayan na siya!
Nasa ano ka?
I'm so excited. Ang ganda ng kulay niya.
Ay, may plastic lang, no?
Oo. Ang ganda oh. Ang ganda pa magpa-picture kasi wala pa masyadong dumadaan. At least hindi ganyan kadami nung pumunta tayo.
Saan ang ano nito? Ba't pumunta na kayo?
Dito. Nung nakaraan. Tara. Dito tayo. Tataasin natin yan. Dito na tayo. Oo. Tulay lang. Ito na siya. Ang ganda. Woohoo! Kaso ang dami ng tao pero okay lang. Hmm. May harang na. Dati walang harang yan eh. Marami na kasing tao kaya naghaharang-harang na sila. Oh, ang ganda niya.
Pwede natin gawin yun sa doon. Bili tayo ng ano. Wala pang ano, tindi. Ilaw.
Ang ganda.
Si ano, si ano, Lisa? Sana yan sa GoPro? Gawin sa GoPro ng kuha.
Dito tayo. Ikot, ikot. Ang cute niya, oh. Parang tunay yung dahon niya. Muffle. Pero fake lang to. Mamaya babalik kami dito.
Ang dami na kasing tao kaya hindi na magandang ano, mag-picture. Waffle, ang dami ng tao. Magbabaliktad kami ng ruta. Kasi kapag pa ganito, maliwanag. Yeah. Medyo maliwanag na dito nga. Dito tayo. Maghahanap tayo ng magandang view. Kasi nahihirapan kami magpicture. Let's go. Nahihirapan kami kumuha ng picture. Kasi ang ano, ang daming tao. Tapos, basta mahirap. Bakit kayo yung nasa picture maganda? Pag kami nahihirapan kami. Oh my gulay. Babalik na kami dito. Ikot, ikot. Umikot lang kami kasi may ano na, may harang na yung daan. Ano, hirap kumuha ng picture, no? Dito tayo, parang maganda dito sa way na to. Try nga natin. Wait lang, ha? Tingnan nyo, ang daming tao. Pero konti pa nga lang to eh. Tara na. Ikot tayo sa iba. Yung Christmas tree pala, te, ng castle. Pupuntahan natin, hahanapin natin yun.
Pala yun, no? Ilaw ba yun? O reflect lang?
O yung parang gold. Ang hirap naman kumuha ng pechores ni Amores. Ganda pa naman. Ba't sa picture nila ang ganda? Muffle. Ito ang mahirap dito kapag marami ng tao tapos may mga ganito. Oo. <laughs> Nagagalit na si Amy. Hindi na daw nagsawa. So tara na.
Isang oras na tayo dito.
Bye-bye! Ganda-ganda pa naman. Pero babalik kami dito mamaya. Maganda to kapag may ilaw na. Mamaya ulit. Tingnan nyo. Napakadaming tao. Ito ang hassle kapag talaga namamasyal ka sa ganito. Kasi ang daming tao. Tingnan nyo yung tao. Tao is life.
Paano ka makakapagpa-picture dyan ng maganda? <laughs> Um, mamaya na lang ulit ako magbablog kapag gabi na. Para may pakita ko sa inyo kung ano yung itsura nito kapag may mga ilaw na. Hindi pa kasi siya masyadong maganda gawa ng wala pang ilaw. So mamaya na lang. Mag-iikot-ikot muna kami, magpapapicture kami. So, bye-bye! Iba-vlog ko na tong pinipilahan. Kasi mamaya mahirap nang kumuha dito. Pumipikit-pikit siya, oh. Ang haba ng pila ng pagpapapicture. Pero in fairness, ang ganda ng pagkakapicture niya.
然后就看你自己喜欢哪一个滤镜，那你就随便调，你可以慢慢调，也不用。
New Taipei City Hall. Dito naman tayo. Ang ganda.
Ay, andito na naman magjowa.
Uy, ang ganda dito, oh. Hindi, dyan oh. Tayo na kayo dyan. Ang ganda. Woo! Teka, nagbibideo ako eh. <laughs> Nagbablog muna ako. Pero dyan tayo. Bling, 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 bling. Bling, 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 bling. <laughs> Sabay pa kayong lumingon. <laughs> Akin na kayo.
Dito daw tayo sa maraming relo. Eee! <laughs> Si Amy. Hala, picture. Pangit nga. <laughs> Ang cute! Ang cute! Ang cute! Ang cute-cute! Ito pa. Saan daw yung pink? Uy, pwede tayo magpa-picture dito. Oo. Kaso nakapila. Ano, pipila tayo? Dito na lang habang walang tao. Dito. Wait lang. Woo! Pink Christmas tree. Woo! I love pink.
<laughs> Ang cute ng view dyan. Video to, video. Sige, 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 sige. <laughs> Mi, Amy. Binalikan na namin. Ang dami na. Hindi na. Ang ganda. Woo!
Ano na lang, view na lang.
Dito ka na. Mi, lingon ka lang. Ang daming tao. Eh? Pinicturan kita. Ay, ang linaw ng pagkakapicture niya.
最高一点点比较好，我不是感觉一样。
请保持通道畅行，谢谢。
Hola! <laughs> Nakapwesto na si Amy.
Pumesto nga kami dito para mag-space.
Grabe. There's so much tao. Oh my gulay. Napakadaming tao. Kaya dapat pag, pag uwi natin neto, maligo tayo. Oh my gulay. Dahil sobrang tao talaga. Lalo na dun sa taas. Nakita nyo naman. Bumaba na kami. Nauhaw na kami masyado.
seven eleven naman yata dyan.
Huh. Nahirap.
Paikot na yan doon ulit sa ano.
Nahirapan ako mag-vlog. Nahirapan ako, nahirapan kami mag-picture na maganda. Kasi sobrang dami ng tao. Napakahirap. Pero we try our best <laughs> para makakuha ng magandang picture. Ito na lang, puro na lang ilaw. So tara na. Papasok ba tayo ulit doon? O, kukuha muna tayo ng ano?
Train station na.
Train station muna tayo?
Pag pumasok tayo ng train station, di uwi na tayo.
Sige. Akala ko ihi lang tayo. O tara, doon tayo.
Dito. Hanap tayo dito.
Hmm. Maghahanap muna kami ng banyo sa kanang mailalaman sa aming tiyan. Kasi nakakapagod mag-ikot. Mag-ikot ng mag-ikot. Kailangan natin magpalakas. Bye! Welcome to Christmas Land. Christmas Land ng Taiwan. Meron pa pala dun.
Pero mainit.
Bye-bye! Uuwi na kami. Naikot na namin halos yata lahat. Pero meron kaming hindi nahanap yung Christmas. Yeah, yung castle. Hindi namin nahanap. Napakaaga-aga pa naman kami pero hindi namin nahanap. Uwi na kami. Bye-bye! Dami ng tao. Kailangan ingatan ng sarili. Bye!
Bye!